What's up mga ka-Helpbeast? Welcome back to another vlog episode for today. So, papasok na natin si Stallone sa talyer dito sa may u2ys, dito sa Fairview. Tara! So ito na nga guys, binabaybay natin tong kahabaan ng Regalado Fairview. Etong way na to papunta na ng SM Fairview to kung nasa Novaliches ka, bandang North Fairview. Ayan. So dito ko dadalhin siya sa may paint shop ng u2ys. Para dun sa mga hindi nakakaalam kung ano yung u2ys. It's a car shop, paint shop, known sa mga car enthusiasts dahil ano talaga to, car show winner. Laging nananalo to ng best in paint, best in setup. Kasi maayos yung gawa nila itong u2ys. And trusted talaga tong shop na to. So ito na, andito ako sa loob ng office nila. Ang kulit nung ano, di ba? Nung pinaka, tawag dun, yung set nila, bribe na racing seats. Ayan oh, pinapakita ko sa inyo yung mga awards nila sa mga iba-ibang car show. Usually bumper to bumper. Lagi sila nananalo talaga ng best in paint, best in car setup, etc. Dahil maayos yung gawa rito guys, systematic. So ito na nga si Stallone. Ito, pakita ko sa inyo kung ano yung gagawin na yan. Sa front door, driver side, meron akong bangga dyan. Ayan. So, kung nagtataka ka paano nangyari nagkaroon ng bangga yun doon, na ano lang yun, nasanggi lang ng pickup, na gulungan ng pagkabig lang ng gulong. So, nakaparada lang siya, so binangga siya. And ito naman yung nabagsakan ng motor dito sa kabilang side. Ayan, may dimple. So, yun lang naman guys yung papagawa. So, para dun sa mga nagtatanong, bakit dyan mo pinili? Bukod sa malapit sa akin to, guys, wala pang 1 kilometer sa bahay ko to eh. Kaysa sa kasa, ang tagal kasi masyado. So dito, ang daming nagpapagawa, yan oh. Mas mga modelong sasakyan pa. At dito sila nagtitiwala.
So, gagamitin ko yung comprehensive insurance ko. Yes, naka-comprehensive insurance ako sa Vanguard. Under siya ng Alpha. So, hindi nila accredited shop to eh. Dahil comprehensive insurance yung si Stallone. Sabi ko dito ko gusto dahil una, kesa kasa, mas mahal abutin. Dito na lang, mas malapit-lapit pa. So, two panels yung computation. Ang kagandahan dito kay u2ys, process niya parang kasa din, ano. Pagpapasok mo, bibigyan ka ng checklist, anong condition ng sasakyan, yan, chine-check nila, aircon, check nila yung mga ultimo wiper, ilaw, busina, stereo, para malaman kung ano yung gumagana at hindi. So, hindi sila masisi kung may sira. Kaya chine-check niya pati yung window yun, pati yung magnet doon ng pinto para alam kung ano yung tinanggap nila, kung gaano kahaba yung tinakbo rin. So, make it a habit guys, para sa mga magpapasok ng sasakyan. Tingnan nyo yung kilometer mileage na tinakbo nyo, picturean nyo, pag-iiwanan nyo sa mga repair shop. That's one way to find out kung ginamit ba na yung sasakyan mo. Kasi hindi naman tatakbo ng 2 kilometro or 5. 1 kilometer siguro pwede pa dahil syempre atras-atras nila yan, abante, lilipat ng pwesto. Pero 5 kilometers, I doubt. Ginamit na yun. Sobrang layo na yun para sa paglipat-lipat lang ng sasakyan. So, also titingnan din nila yung laman ng trunk para malaman kung anong laman. At ina-itemize talaga nila yan isa-isa bago nila i-receive. Then, papipirmahin ka. Dapat mo mabusisi pati yung gas tank. Titingnan kung original pa ba yun. Ayan, mileage ko wala pang 20,000. Titingnan yung hazard kung gumagana, etc. Lights, lahat. So, yun ang isang green flag sa mga shop na maayos kausap. Masisigurado mo na chine-check nila bago nila tanggapin. Para walang sisihan na, uy, ba't ganito, ba't ganyan? Pati yung internal sa makina, tingnan mo yung baterya mo, tingnan mo yung mga gadget ng ano mo, kung meron bang pinalitan or what.
May katibayan ka. May video ka rin guys, bukod sa papareceive nila. Wala naman sa tiwala yan. Mas maganda rin meron ka ring documented na video or file or picture nung condition ng car mo bago mo iwanan sa any car shop. So that's the wise thing to do. So ito day 1. Pinasok ko siya ng Thursday. Pagbalik ko ng Friday, ito na. Nag-start na sila agad. Estimated time is 7 to 8 days. So pinasok ko siya ng Thursday. Ito na yung sitwasyon ng Friday. Binaklas nila yung sidings kasi ilalapat yun. Medyo, tayo, ang bilis, no? At ito naman yung sinend nilang picture nung day 4. Pinapaliwanag sa akin ni u2ys na magkaiba yung kulay ng bumper at ng body sa kasa mismo or sa paglabas ng kotse. Ganyan yan. Alam nyo kung bakit guys? Plastic kasi yung bumper at metal naman yung sa body. Magkaiba talaga lapat ng pintura nun. Ayun, matagal ko na rin alam yun. Kaya ayan, pinakita niya yung buga na. So this is day 6 ng journey niya. At eto, yes, final product. So day 8, nakuha ko siya ng Friday. So inabot siya ng 8 days. Tapos na guys. Maayos na uli si Stallone. Mukha na naman bago. Oh, flat. Wala na. Ang ganda ng line, di ba? Buhay na buhay. Balik sa dati. So, hindi tayo nagkamali ng shop. See you again next time, guys. Subscribe!